Hello mga Kareynas! Ngayong araw ay exciting na biyahe na naman ang tiyak na magpapasaya at bubusog sa inyo.
Dahil sa lungsod na kilala bilang City of Transformation ko kayo dadalhin, ang City of Dasmariñas.
Kaya tara na, simulan na ang Byaheng Reyna!
Kilala ang Dasmariñas bilang isa sa mga pangunahing lungsod sa Cavite na may malalaking malls, magagandang parke at paaralan, maging mga kainan at pasyalan na dapat mapuntahan. Kaya naman excited na kami sa magiging ganap today.
Dapat lang na ma-excite kayo dahil sisiguraduhin kong sulit ang adventure nyo sa aking lungsod. Kaya naman sa una nating stop ay dadalhin ko kayo sa isang family-owned restaurant na kilala dahil sa Filipino dishes nito na may sarap na lutong bahay o luto ni nanay, ang Hermana de Dasma. Alam nyo ba na sa likod ng mga ulam na pinipilahan dito ay si Mama Lerma, ang head cook at nanay ng business na ito? Kaya naman hindi nakakapagtaka na mula sa pagiging isang maliit na kainan ay kilala ito sa aming lungsod.
Pasabog ka naman talaga, Naka. Talagang pinasabugan mo na talaga ang unang stopover natin, ah.
Talagang lalabanan mo ang Rosario episode, ah. Oh my God, mukhang masisira na naman yung diet ko.
Grabe ka. Di ba sabi ko naman sa inyo mga Reynas, nababawi ako kasi ilang beses na ako hindi naka-attend sa biyaheng Reynas natin. Kaya ano pang iniintay nyo? Enjoy na!
Ay, gusto ko yan! Kainan na!
Pero wait, wait lang mga Reynas. Kasi na kanina ko pa napapansin, parang pamilyar kasi sa akin yun, oh.
Si Quincy Hala Juday nga!
Dalawa nga pala yung RNT Dasma.
Tara nga mga
Kamusta ka na?
Kamusta na,
Ang kong mama.
Binulaga.
Siyempre. Hello, na-miss ko rin ang mga karenas ko. At siyempre, gusto ko rin kayong i-welcome dito sa City of Dasmariñas! At narito ako hindi lang para makisaya at makikain. Siyempre, gusto ko rin kayong i-challenge. Dahil naatasan akong bigyan kayo ng challenge bago nyo makain ang mga putahing ihahain ng Hermana de Dasma.
Ah, teka, teka. Parang hindi ko nalaman yan, ah. Kayo, ha? Hindi ko alam yan.
At syempre, para mas masaya, kasama ka sa hahamunin namin for today.
Huh?
Para mas masaya.
Ha? Ano ba challenge yan, ma? Gutom na gutom na kami, oh. Nakakatakam yung masasarap na pagkain na to.
Ito ang tinatawag nating Guess the Photo Challenge Cavite Edition!
Ha? Ano daw?
Sa challenge na ito, ang ating mga reynas ay pipila at isa-isang huhulaan ang kanilang makikitang larawan na inihanda ng Reyna ng Turismo Cavite Organization. Siyempre, may tema itong Everything and Anything Cavite. Sa kanilang bawat tamang sagot ay magkakaroon sila ng pagkakataong matikman ang mga best sellers ng Hermana de Dasma na nakahain sa lamesa. At syempre, kapag nagkamali, kailangan nilang bumalik sa likod at muling uulit.
Pala-pala! Pala-pala! Ay, kain ako. Pala-pala.
Lugar sa ano?
Lugar sa Cavite.
Lugar sa Cavite. Shoes. Shoes.
Nai! Nai!
Bahay.
Basta, basta yan. Pass! Pass.
Pass.
Ala, wait lang. Ay, ayoko na yan! Salitran!
No.
Ha? Salawag!
Palawan, very good.
Vitamin C at saka bulaklak. Ano ba yan?
Ay, ano ba?
Very good. Silang, correct.
Ano Tagaytay?
Very good, correct.
Carbola!
Ay,
Alfonso! Ay, ko pa! Ternate!
Ternate.
Back pain?
Back.
Back pain. Ala, basta ko pa.
Ay!
Likod, back, tapos isa ay coral.
Bacolod.
Bacolod. Hindi, pakoral.
Ala! Ay, hindi pa nakain! Bacoor!
Pass.
Magallanes!
Very good, correct.
Hindi, GMA!
GMA.
Ngipin. Tapos,
Bawi mo pa.
Pass!
Cavite City. Cavite City.
Yeah, very good.
Side mirror, ano yan?
Anong uri
Dasmariñas!
Ano isa? Pali ba yun? Pali ba yan?
Ah! Dasmariñas! Convention Center!
Araneta?
Dasmariñas Arena!
Very good.
Popstar, sino ba yan? Lady Gaga.
Ay, ito papaliparan!
Langkaan! Langkaan! Pagkakas ka dyan!
Kadiwa Park.
Very good.
Saan ka na dyan ba?
Hindi ko alam.
Tanza!
Alam mo, grabe ka ma, pinahirapan mo kami para lang matikman yung sarap ng pagkain ng Hermana de Dasma.
Oo, mama.
Ganun talaga, syempre para bonding na rin. Pero di ba, ang saya-saya?
Oh, yes! Ang saya rin naman talaga.
Teka mga Reyna, dahil pinahirapan kayo ni Mama Juday, ngayon babawi naman ako dahil may pupuntahan pa tayo isang chibuga na shop. Malalapasan natin. Kaya tara, kain na tayo.
Tara na!
Nakakaloka ang ating naging unang venue dahil bukod sa mga masasarap na pagkain at drinks, ay sinubukan ng aming pagiging smart and witty. Buti na lang ang susunod naming pupuntahan ay ang Tambayan sa Balanghay.
Ang kainan na ito ay isang newly open alfresco dining area sa Dasma na may warm, homey at very Pinoy feel sa kanilang store. At syempre, masarap na pagkain, sulit at talagang nakakabusog.
Nak Rain, sigurado na ba na mag-chill tayo dito?
Oo naman, ma. Sure na sure na. Tingnan nyo, oh. Di ba ready na? Di ba, Mama Juday?
<laughs> Yes, dito sure bonding talaga.
Diba nga?
Buti naman, kasi ang hirap ng mga question kanina. Hindi ako masyado makakain ng madami.
Hep, hep, hep! Akala niyo ba tapos na ang challenge niyo for today?
Ano? Meron pa ba?
Of course, dahil this is not your typical food trip adventure. Dahil ako ay naatasan ng RNT team na magbigay ng panibagong challenge para sa inyo.
Ano ba yan? Kung kanina prelims, ngayon finals?
QA naman!
Tama ka dyan, dahil this is the most crucial part of the competition, the Q&A portion. Galingan nyo mga Reynas dahil ang mapipili ng owner ng Tambayan ng Balanghay na si Mr. George Alves ang tatanghaling kauna-unahang Reyna ng Tambayan ng Balanghay 2024 at mabibigyan ng pagkakataong matikman ang mga pagkain na kanilang inihanda para sa atin ngayong gabi.
Para sa last challenge ng mga Reynas, kinakailangan nilang pumili ng isang pagkain sa mga inihain ng tambayan sa Balanghay at sagutin ang katanungan na ito. Paano mo maihahalintulad ang iyong sarili sa pagkain iyong napili?
I believe pinili ko ang sinigang na ulo ng salmon dahil ito ay napakasustansya at masarap na pagkain. Alam natin na ang sinigang ay isang maasim na kung saan parte ng buhay ang pagkakaroon ng paghihirap at pagsakit. Hindi ka isang tao kung walang pasakit sa iyong buhay, pero tandaan natin na ang buhay ay makulay dahil ang tunay na sarap, dito mo lamang malalasap. Thank you.
Pinili ko po ang pork sisig na dito nyo lang malalasap ang tunay na sarap. Parang pork sisig may protina at magbibigay lakas na parang ako nagbibigay sarap para sa lipunan ng sangkatauhan. <laughs> Dahil naniniwala po ako na dito nyo lang matatagpuan ang tunay na sarap sa Tambayang Balanghay. Maraming salamat po.
Ang sisig na bangus ay gagamitin ko salita at gawa. Salita na kung saan ang sisig na bangus ay hindi tipikal na nakikita sa hapagkainan. Subalit, ihahalintulad ko to sa aming mga homosexual na parte ng bahaghari. Dahil kami ay hindi tipikal na babae at lalaki. Ngunit ang gagawin kong gawa ay ipapatikim ko sa kanila ng maranasan at matikman nila ang tunay na nilamnam na hindi nila nararanasan. Maraming salamat po.
Pinili ko po ang labuyo wings sapagkat ito ay tunay na masarap. Maanghang, pero unang kagat, malalasap mo ang unang sarap. Ihahalintulad ko po ito sa aking buhay. Huwag ho natin pipiliin isang gabing kaligayahan sa pang-araw-araw nating pagsisisihan. Kaya ano pang hinihintay nyo? Pumunta na po kayo sa tambayan ng Balanghay upang masaksihan at tikman ang masasarap nilang pagkain. Maraming salamat po.
Aking napili ay crispy pata. For everyone's information, ang unang naririnig ko kapag kumain ako ng crispy pata ay sakit sa batok at nakakapag-high blood at maaaring sumakit ang kanilang ngipin. Ngunit alam niyo ba na ito ay may hatid sa ating kalusugan at may collagen at maaaring gumanda ang ating kuko at ang ating buhok? Kaya ano pang hinihintay nyo? Piliin nyo na ang crispy pata!
Hi everyone! Ang napili ko po ay ang ubod. Bilang isang breadwinner ng aming pamilya, kailangan natin kumain ng healthy na masarap na pagkain. Mula sa pangalan na ubod, ay kagaya ko, na ubod ng sarap. Saan mo ba ito malalasap? Kundi dito sa tambayan ng Balanghay. And I thank you!
At ang kauna-unahang reyna ng tambayan ng Balanghay ay si...
Ang tunay na Reynas ay marunong mag-share ng blessings. Kaya't mga ka-Reynas, kainan na!
Talagang sulit ang bisita natin sa Dasma. Ang daming kulitan at eksena pa. At sana mag-enjoy ang ating mga viewers.
Totoo yan. At napakaraming kainan tulad nito na pwede niyo mapuntahan dito sa Dasma.
Agree ako dyan, Mother. Kaya talaga tinagurian kaming Das Maganda, Das Masaya, na Dasmariñas.
Kung tampok na pasyalan at masarap na pagkain ang hanap nyo,
Samahan niyo kami every week at tuklasin ang lahat ng ito dito sa
Byaheng Reynas! Kaya tara, simulan na ang
Byaheng Reynas!
Talagang lalabanan mo ang Rosario.
Yeah, hindi ko alam yan. Parang may nangyari na sa'yo.
Nawala kasi ako ate. Ano? Narakan ko naman ako.
Welcome to Hermana!